Ryan, gaano ba karaming sundalo ang ipadadala ng Amerika upang tumulong sa paghahatid ng ayuda at pagresponde sa mga kalamidad? Sila ba ay naka-standby na o darating pa lang sa bansa?
Jun, sa ngayon, wala pa tayong detalye kung gaano at maging ang AFP at maging si Secretary Gibo Teodoro kung gaano karami yung mga i-deploy dito sa Pilipinas. Bagamat meron tayong mga EDCA sites dito sa bansa. Pero kanina doon sa iniulat ni Secretary Teodoro na ngayon ay nasa Estados Unidos at nakausap nga nila itong Estados Unidos at kanina nga sabi niya ay hindi na nakadalo pa doon sa isa pang pagpupulong itong si Admiral Samuel Paparo ng Indo-Pacific Command ng US para nga ihanda itong team, itong tulong ng Estados Unidos na dadalhin dito sa Pilipinas. Tutulong ang mga sa isinasagawang disaster response ng pamahalaan kaugnay ng patuloy na nararanasang mga pag-ulan na dulot ng bagyo at habagat. Ayon kay Secretary Gilberto Teodoro Jr., nakausap nila ang Estados Unidos at inihahanda na ang kaukulang tulong sa bansa.
Nagkasundo po si General Brawner at saka si Admiral Paparo batay po sa pag-uusap namin ni Secretary Hegseth at ng ating Pangulo na magdi-deploy po ang Crisis Action Team ng US Indo-PACOM kaalinsabay po ng ating Armed Forces of the Philippines at lahat po ng pangangailangan ng ating mga response efforts ay naka-activate po ang mga EDCA site for relief goods at ang mga air assets at iba pang mga assets ng combined Armed Forces of the Philippines at US Indo-PACOM ay gagamitin po. Pabalik na po siya sa Hawaii para ma-organize ang combined efforts for kung ano man ang kailangan upang yung rescue and ating relief efforts sa Pilipinas ay tuloy-tuloy po nating magampanan.
Bukod sa Estados Unidos, patuloy na nakikipag-ugnayan ng pamahalaan sa iba pang kaalyadong bansa na posibleng tumulong na bahagi ng pagpapalakas ng pakikipag-alyansa ng Pilipinas. Ngayong araw, ipinag-utos ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. ang paggamit sa mga EDCA sites bilang command and control hub.
kung saan magiging sentro ito ng isinasagawang humanitarian assistance and disaster response sa mga pagbaha dulot ng sama ng panahon upang mas mapabilis na makarating ang tulong sa mga apektadong komunidad.
This activation includes the strategic prepositioning of our rescue assets and the consolidation of relief goods, which we are undertaking in close partnership with the DSWD to ensure a synchronized whole-of-nation effort. This strategy of using forward logistical springboards allows our troops to deliver aid faster and more efficiently to those who need it most.
Mayroong 9 na EDCA sites sa iba't ibang lugar sa bansa na nasa loob ng mga base militar ng Pilipinas. Sabi ng AFP, mayroon na silang koordinasyon sa Estados Unidos bagamat di na kailangan humingi ng pahintulot sa kanila. Dati na rin ginamit ang mga ito sa pagtugon sa kalamidad noong nakaraang taon. Ang mga tauhan ng Armed Forces of the Philippines patuloy na pinaghahandaan ang pagtugon sa mga posibleng maapektuhan sa patuloy na pag-ulan. Nasa mahigit 1,100 Disaster Response Task Unit at Search, Rescue and Retrieval Team ang on standby sa iba't ibang lugar sa bansa.
A total of 1,191 DRTU and SRR teams with 12,907 personnel from all major services and unified commands remain on standby. The Armed Forces of the Philippines has also readied 1,027 land assets, military trucks, ambulances, and general purpose vehicles, 48 air assets, both rotary and fixed wing, and 25 sea assets across Luzon, Visayas, and Mindanao for any emergency deployment.
June, itong nakaraang bagyong Crising at Habagat, na-deploy na rin at tumulong ang AFP sa mga lugar na kinailangan ng kanilang puwersa, lalo na dyan sa Visayas, sa Northern Luzon at sa Mindanao. Diyan muna ang latest mula dito sa Camp Aguinaldo. Balik sa iyo, June.
Maraming salamat, Ryan Lacanlale.